Kamusta ka, mahal ko? Miss na miss na kita. Mahal na mahal kita. Gustong gusto kong hagkang muli yung mga labi mo. Gusto na ulit kitang mahawakan. Gusto kong maramdaman ang init ng iyong hininga. Gusto kitang muling mabasa. Muling mapunasan iyang mga pawis mo. Muling makita ang tamis sa mga ngiti mo. Paano ba? Paano ba yung dapat kong gawin? Hindi ko alam kung saan kukuha ng lakas. Hindi ko alam kung paano haharapin yung panibagong bukas. Sobrang sakit na nararamdaman ko. Hindi ako makahinga. Nawawalan ako ng gana. Bakit ba kailangan na mangyari sa atin ang lahat ng ito? Mahal na mahal kita. Nagmamahalan tayong dalawa. Ikaw at ako, laban sa mundo. Pero bakit iniwan mo ko? Bakit ka bumitaw? Handa naman akong pagsilbihan ka. Handa akong maghintay. Handa akong magsakripisyo. Handa akong ilaan ang oras ko para sa'yo. Pero bakit ka huminto? Bakit ka tumigil? Hindi mo na ba kaya? Mahal, pasensya na. Wala akong intensyon na sisihin ka. Naiinis lang ako. Dahil wala akong ibang nagawa para bigyang lunas yung sakit mo. Wala akong ibang magawa. Wala akong nagawa kung hindi ang tumunganga at pagmasdan kung paano ka nila pilit na isinasalba. Habang nakatingin ako sa salamin at taimtim na nananalangin na huwag kang kunin sa akin. Pero tila ang kapalaran mo ay naguhit na. Kahit lumuha pa ako ng dugo, ay hindi na mababago pa. Itinakda na ang iyong maagang kamatayan. At hanggang ngayon, ay hindi ko pa rin kayang kalimutan.
Hindi ko kayang paniwalaan. Mahal, ang hirap. Ang hirap-hirap. Para akong natatanga. Umiiyak na nag-iisa. Sobrang sakit. Hindi ko na namamalayan ng oras. 5 buwan na pala yung lumipas. Pero sariwa pa rin sa akin ang lahat. Parang kahapon lang nangyari. Parang kahapon lang. Ramdam na ramdam ko pa yung sakit. Tandang-tanda ko pa kung paanong tumigil ang makina na nagbibigay sa'yo ng hininga. Ang unti-unting paghinto ng tunog na para bang sirang plaka na paulit-ulit kong naririnig. Nakakabaliw. Nakakasira ng ulo na para bang sinasaksak yung puso ko. Ang hirap. Mahal, sobrang hirap. Hindi ko pa rin alam ang gagawin. Wala na akong ibang tanging mahihiling kung hindi ang muli kang makapiling. Muling magkaroon ng pagkakataon na makasama ka sa isang buong maghapon. At bubuo tayo ng masasayang alaala na dadalhin at babaunin ko sa realidad kung saan ay wala ka na. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal.